Isang maarugang ama at may prinsipyo. Ganito ilarawan ng mga kapamilya at kaibigan si dating Tuba Mayor at Sangguniang Panlalawigan Board Member Florencio Bentrez sa kanyang pagpanaw. Isa sa mga labis na nagdadalamhati rito ang kanyang naulilang anak na si Doctor Florilyn.
Parang it's frustrating din sa part ko kasi he's the one man na I cannot save. Mm, yeah, but nag-usap naman kami, so he really opted na dito na lang. No invasive procedures, eh, nirespeto naman namin yung gusto niya. And kilala rin namin siya, ayaw niya ng ganun, ayaw niya yung ganun mahabang drama, et cetera. He just wants to rest. Yeah.
Naging saksi siya sa ilang taon ding pakikipaglaban ng kanyang ama sa komplikasyon nito sa baga at bato, pero nitong mga nagdaang buwan, mas naging komplikado raw ang sitwasyon ng kanyang ama.
Pero yung nag-worsen talaga kasi siya medyo this past months, yung taglamig. Mm. So, nag-exacerbate kasi yung C O P D niya, hindi siya makahinga. Nare-relieve, relieve until finally itong March, hirap na talaga siya. So, nung tinanong ko siya, pinili niya talaga sa bahay. Dito talaga, with the loved ones. Ayaw walang hospital.
Naging emosyonal rin ang asawa at anak nito habang sinasariwa ang kanilang alaala kasama ang kanilang padre di pamilya.
Sabi, laging tinuturo sa amin to have our feet on the ground.
Ang nakita ko sa kanya talaga, ang natas, natas ako sa kanya, yung patience niya na magdadala siya sa akin sa dialysis center at pag, yung care niya, yung concern niya, lagi ang family niya. Pag wala kami, very concerned siya kahit may asawa ang family, mga children niya, he always calls them at six o'clock if they are there in the in their houses. He's very concerned of the children.
Nakiramay din ang ilang taong natulungan ni Sangguniang Panlalawigan Board Member Florencio Bentrez, gaya ni Flor de Luna.
Dahil sa kanila, uh, eto ako ngayon. Siguro kung wala ako, hindi ako lumaki sa family nila, nila Uncle Flor, I am not me today.
Bagamat hindi naging madali para sa dating alkalde ang paglilingkod sa mga nasasakupan nito, hindi pa rin siya nagpatinag sa pagbibigay ng serbisyo.
Ah, yun talaga yung nasa isip ko, I had, I thought we had more time. Yun na pala yung huli. Yun po. Pero po si Papa, wala akong masabi. Marami po magte-testify. Yun nga po, habang mag, may mga nagte-testify dyan na kung paano po yung work ethics niya. Nag-agree po kami doon kasi ganun po talaga siya. Ganun po talaga siya. Ayun. Kaya magiging, ah, selfish po tayo pag hiningi natin na sana nandito pa siya kasi hirap na. Ngayon nga lang namin siya nakitang maayos yung mukha niya, na peaceful kasi lagi siyang hirap. Tapos yun po, wala akong masabi. Minahal niya ng, minahal niya kaming lahat. Sobra-sobra. Hanggang makakaya niya.
Ay, very strong siya. Strong siya. Kung meron siyang paninindigan, paglalaban niya yan. Kung May na, lalo na very, very, ano siya, very, ano, pag may oppression, he's very vocal. Um, he will not tolerate any oppression. Yeah. Lalo na sa mga very soft yung heart niya for our, yung mga grassroots.
Bagamat abala ito sa pagtatrabaho, nakakapaglaan pa rin daw ito ng oras para sa kanyang pamilya.
Stricto siya in the sense nga tama ang trabaho ng mga tao. Stricto siya na pag pagkain, hali kayo, pagpigan tayo, punta dito tayo kakain, ganyan siya. Parang stricto siya. At the end of the day, mamahalin niya yung mga laborers niya, papakainin niya, ganyan.
Nagsimula ang karera ni Florencio Bentrez sa politika taong nineteen ninety-eight nang manilbihan ito bilang vice-alkalde ng bayan ng Tuba at umupo itong alkalde taong two thousand seven hanggang twenty sixteen. Nagsilbi rin siyang vice-presidente ng Mayor's League ng Benguet kasabay ng kanyang pamumuno noong twenty thirteen hanggang twenty sixteen. Taong twenty sixteen nang umupo namang Sangguniang Panlalawigan Board Member. Maliban dito, marami na rin siyang natulungang mga minero at mga naipanalong kaso. Matapos ang ilang taong pakikipaglaban nito sa kanyang sakit, pumanaw ito sa edad na sesenta y siyete noong March eighteen. Dalawang araw na pinaglamayan ang labi nito sa kanilang bahay sa Tuba, Benguet at dinala naman ito ngayong araw March twenty-one sa Municipal Hall ng Tuba at sa Benguet Capitol sa bayan ng La Trinidad. Pagkatapos nito, ibinyahe naman ang kanyang mga labi sa Barangay Bilis, Burgos, La Union, kung saan siya ipinanganak. Sa darating na Lunes, ikadalawamput apat ng Marso, nakatakda siyang ilibing sa Bentrez Cemetery sa Burgos, La Union. Vanessa Bugtong, R N G News.